Yung dito sa mga basa, ano, yung isang ano na to, isang sanga. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. Buhat dito, wala mong isang dangkal na haba. 29 yung buko niya. Sabihin mo na lang matuloy na lang 10 dyan. O mga 50%. O kulang 30. Nasa 15. Tapos ito, tingnan mo, isang sanga lang din. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. O sabihin mo na lang dito sa isang sanga na ito, 10 na lang din yung matira. Kaya marami pa rin. O baka ano yan, yung naano ni nanay, yung tawag dito. Di ba nakapagpapitas si nanay ng ano, bibili siguro ng gamot. Ay sabi ko bumili ng gamot tapos pataba. Para yung ano na to, yung maliliit na to, yung tres na bunga, malakas lumaki. Baka pag ano, dumoble pa yung laki pag napatabaan. O lalo na ngayon, kahit na madalang, nag-uulan na. Eh pag naulan, tatalab yung pataba. Mga 1 week lang, talab na yung pataba. O ngayon mga boss, yung tatrabahuin natin, eto, yung mga tulos na yan, ipunin natin. Tapos ito, umaapoy pa mga boss. Oh. Ayan. Umuusok po. Ano pa? Eh, ano po? Ano pa yan? Puno. Pinagpunuan. Pinagpunuan ng ano yan? Yung mangga. Sinusunog natin para ano, para matanggal na. Maano na rin natin. Yung tawag dito. Makalkal natin para matamnan na rin. O yung hinaano natin doon ng ngayong maga hanggat medyo malamig. Mamaya na ito. Mamaya natin ipunin yung mga tulos. O hanggat medyo malamig, wala pa si Haring Araw. Ay, nandiyan na pala. Kaso medyo ano pa, medyo makulimlim pa. <laughs> Pagpapatuloy natin yung pag-ukay dito. Ito na, sinunog natin to. Kaso hindi nasunog hanggang ilalim. Ayan. Ayan, dalawang ano yan, pulutok. Ayan.
Tatry natin ano. Dala natin yung palakol. Ito, dalawang pulutok. Ayan. Ayun yung pala natin saka ano, nagbabantay. Ito yung nahukay na natin. Maano din to, maluwang din to pag nahukay. Ano? Ay! Dumikit. Dumikit, dumikit siya. Asan ba kayo mga ugat nito? Wala kasing stand yung ano natin. Sira na. Pati mga battery. Pampalit na. Di pa tayo nakaka... Ano nung pang... Di pa tayo nakaka-order. Try natin ano. May dala tayong ano dito. Palakol. Para madali. Para lumilitaw na ugat. Yan mga boss. 1-0. Yan. Yan. Tanggalan natin. Ayun, nasa gitnang gitna yung ano. Pinakamalaki. Ito. Ayan. Yung gitna na yun. Ayan, nasa ilalim na yun. Dito. Yan, yung malaki na yun. Ito naman. Tingnan lang tayo. Ewan ko kung ito. Kung hindi rin marami nakapagat sa ilalim to. Kalalaki oh. Ayun oh. Pero tatanggalin muna natin to. Bago yung sa gawin na yun. Baka to. Yung malalaki na to. Ito. Ito. Mga ugat yan oh. Malalaking ugat. Saka to. Ano lang naman. Ayun yung pinaghukayan. Oh, kasarap. 1-0. Isa pa.
Makakanak siguro natin to bago ano, bago makapananghali. Malalaki ugat. Gumamit pa tayo ng ano, ng tawag dito, pansibak ng kahoy para makuha natin agad. Yung piko, ano, umaano yung talim, yung puluhan. Lumagotok kanina. <laughs> O yung ano, yung tawag dito, ano ang tawag dito sa palakol. Yung palakol na ano, palakol na kahoy. Pampalakol ng kahoy yun, pero yung pinakapuluhan niya, bakal. Kaya kahit na tumama sa alanganin, hindi tayo nag-aalalang ano yung pinakapuluhan. Mapuputol. Pahinga lang konti. Makukuha rin natin sa tiyaga yan. Yun nga lang, medyo matagal. Pero, yan, katulad nun, nakaisa na tayo. Isa na lang. Yun doon sa gawin naman doon, nakabaon talaga yun. Inano lang natin. Sinilaban natin yung ano. Eh, sa bagay ito, sinilaban din natin to eh. Kaso, hindi umano sa pinakailalim. Dahil umano yung ugat nito, yung ano nito, yung pinakakalahating ugat eh. Umangat. Kaya yung ano na to, isang kalahating, yung mga tinanggal natin sa ilalim na to, yung ugat lang na kalahati. Kalahati na lang. Kung yun ang ano natin, yung dalawang puno. Sa bagay, yung dalawang puno na, hindi man ganong kalalaking puno eh. Ito, malaki na to eh. Yung puno na to. Yun, mabasa. Punta na natin yung ano, isa. Ay, gas. Kain na natin. Ay ko. Malaki to, malaki. Mas malaki doon sa isa. Malaki siya. Yan, mabasa. Di pa natin nakakalahati. Uwi na muna tayo. Wala tayong tubig. Wala nang ano. Isang litrong tubig na tayo. Balikan na natin maya maya. Pag ano natin.
Kuha tayong tubig. Ito pala, baka tignan muna natin yung mga kalabaw. Baka napulapot. Nasa bidyong bulo. Puntahan muna natin. Balikan na natin mamaya ito. Yan mga boss, gagamitan na natin ng chainsaw. Puputol-putulin natin yung sa gawin taas. Puputulin natin yung sa ano. Para madaling ano, maukayin. Pagpuputol-putulin natin. Para magka hiwa-hiwalay. Saka yung mangga dito sa daanan dito, pinapuputol na rin ni nanay. Try natin ano yun. Putulin. <laughs> Yan, nakakain na rin tayo. Saka nakapagpahinga. <coughs> Masyado malaki. Unti-untiin natin para madaling ukayin. Saka yung mangga na to. Aanuin natin. Lilinisan natin. Yan mga boss, di natin mapa-under. Panis na siguro yung gas. Wala pa yung gas. Wala pa na may gas natin. Nandun sa motor na isa. Sa kolong-kolong. Umalis si Boss Andy. Hindi natin alam kung saan pumunta. Tapon na lang natin to. Baka panis na. Oo, panis na nga. Panis na. Puti na eh. Puting-puti na. Panis na yung gas. Kaya ayaw umandar. Pagaling.
Painom ng kalabaw.
Yan, mga boss, ayaw tumuloy. Maandar siya, kaso namamatay. Ayaw tumuloy ng ano. Hindi ko na alam yung ano. Patingnan natin mamaya kay Kuya Jason. Linis na natin yung karburador. Parang walang supply ng gasolina. Ayaw tumuloy. Ayan mga boss. Hindi natin nagawa yung ano. Chainsaw. Ayan. Mainit na. Patitingnan natin kay Kuya Jason to. O kung ano. Pahinga na muna tayo. Mainit na. Mamaya natin hukain yung hinuhukay natin. Ay ko. Anong gusto mo? At ayaw mo. Kanya umandar. Ayaw niya magtuloy. Bago lang tong spark plug na to. Saka yung saan na yun, bago lang din. Sinubukan natin. Ayaw din. Yan, mga boss. Nagpahinga nga tayo kanina. Nakatulog tayo. Si Mrs. di ba natulog? Nag-cellphone.
Nakalimutan ko pala hapon na.
O yun na, pinalinis natin yung ano, yung binigay na ano ni JR. Binigay tayong ano ni JR, yung isda, bulig. Nasa ano siguro yun, mahigit 1 kilo. Malaki. Saka yan, umuulan no. O lulusong na sana tayo kaso pinalinis ni Mrs. yung isda. Tapos ayan na yung ulan no.
Hindi kasi uulan din, kaya di lang sa pinalusong.
Wow!
Hindi naman siya
<laughs> Para-paraan, diyan ka na naman. Eto mga boss yung ano, yung binigay ni JR.
ano.
Malaki din. Ay! Laki na nga. Yan mga boss, laki. Oh. Kalahating ulo pa lang yan. Oh. Inano natin ng ano, ng tawag dito. Yung kalamansi para matanggal yung lansa. Pinaano ng kalamansi.
Nabinalawan mo na ba?
Hindi pa. Inano ng kalamansi, nilagyan ng kalamansi para matanggal yung lansa. Ano yata, pesa. Ang gagawin luto ni Mrs. Yan, mga basa. Hindi naman natuloy yung ulan. Ayan na. Tignan, ano natin, kahit hindi natin mayari yung hinuhukay natin. Kahit makakalahati lang natin. Nga, pinapaandar sana natin yung ano, bibiyak-biyakan natin yung ugat para madali. Hindi naman natin mapaandar.
Ayun, bago tayo kumuha ng kalabaw, ano muna, tignan muna natin inuhukay natin doon sa dulo. Ay, alas 5 na. Kahit na makaisang oras lang tayo. Pwede na yun. Naano tayo kanina dahil mainit. Nakatulog tayo. Pero okay lang yun. Sabi nga ni Mrs., hindi na nga tayo ginising kanina. Yung pinabayaan tayo napahinga. Ito yung ano ni Boss Andy kanina. Saka ni JJ. Hinakot nila yung kawain nila. Kawain na kinano ni Boss Andy. Hatiin sana natin dito. Dito hatiin natin. Dito. Para ano natin gawin dito. Tapos yung sa kabila. Para maano yung hukay. Yun dito. Hatiin sana natin dito sa gitna ng chainsaw. Ay, yan. Kaso hindi mandar yung ano natin, chainsaw natin. Yan mga boss, success! Ayan. Naano natin yung pinaka ano dito. Tapos yung palang ano dito. May ano pa. Ano sa kahoy. Tatad kung tawagin dito sa amin. Ewan ko. Ito mga boss. Tatad yung tawag dito sa amin dito. Ewan ko sa ibang lugar kung ano tawag dito. Kinakain to ng mga yung mga nabubulok na ano, kahoy. Ayan, kaya nasa ibaba siya. Ayan. Ano pa tayo? Sugat. Ayan. Ayan o. Ah. Oh. Yun. Ito mga boss, oh, lalaki. Yan ang pinahirapan tayo. Ito, bulok na. Ito lang yung inano natin. Itong part na to. Kala ko di natin matatapos ngayon. Yung dalawa yun, oh. Yun ang nagpahirap sa atin. Yung dalawang maano na yun. Yung nakaano sa ilalim na yun. Diretso sa ilalim. Malalaki. Itong ano na to. Maibabalik natin dito. Yan. Maibabalik natin dyan sa ano. Sa pinakahukay. Yan, success. Ano na natin. Ito, balak pa natin ano eh. O baka hindi na muna natin mahukay ito. Pero yung pinakapuno nito mga boss, ano na. Nasunog. Yung pinaka ano mo lang yun. Yung ugat na nasa ano. Ito. Ewan ko lang kung malalaki yung ugat na nasa ano na yan, sa taas. Try natin ano, bagbagin. Yan.
Try natin ano yun dyan. Yung piko pa naman natin na ano, tawag dito, nasira. Umaano na. Yung bumubunot na. Napersa dito. Yun mga boss. Natapos din. Bali tatlong malalaking ugat yung naangat natin. Ayun. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ayun yung na ano, napakaluwang niyan. Kung sa sili siguro mga ano yan, 10. Kulang 80 puno. Yung di natatamnan na nasa gitna na yan. Kulang ano din. Madami din. 2. Tapos dalawa dun. Sabihin na lang natin na ano, mahigit 10. Hanggang dito. Hanggang dito. Tapos dito. Ganun din. Nasa 80 ano nga, 80 puno yung nalinis na yun. Sakali ano, nasa kalahating tray yung hindi natatamnan. Ay, ganda ng tinitingnan mga boss. Oh, diba? Pantay na. Di katulad dati na may ano, may ugat dyan sa gitna. Ha. Pinatag na rin natin yung pinagukay niyan. Yung lupang nahukay natin, yan binalik natin. Ano pa naman yan, sisiksik pa naman. Ay, ayan, wala na si Haring Araw ah. Yan, pahinga lang tayo tapos kukunin natin yung kalabaw. Si Magda saka si Lena. Kukunin natin maya maya. Pahinga lang. Ayun mga boss. Tapos na nga yun nandun. O yan, medyo madilim na. O, naano tayo dito, napasubo tayo dito sa isang puno. Hinukay pa natin yung natirang ugat. Kaya ayan. Madilim-dilim na. Ayan mga boss yung ano natin. Hinukay pa natin. Binalik na lang natin ulit yung ano. Tapos, yung ano natin, ito. Nabali. Nabali na. Uwi natin para magawa. Ayan. Yan mga boss, tutuloy na tayong kukuha ang kalabaw nito. Sigurado di naman kinuha ni Boss Andy yun dahil nga hindi naman alam na uwi natin. Kasi nung isang araw, kahapon, di natin inuwi yung mag-ina na yun. Doon lang natin binigyan ng ano, tubig. O ngayon, gagatas tayo bukas. O uwi natin. <clears throat> Ay.
Eh, uwi na muna tayo. So, paano mga boss? Dito ko na muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload. Ayan, madilim na. Uwi na tayo.